Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Malayo na ang narating ng Davao City simula nang idineklara ito bilang Chartered City noong 1936. Ang ilan sa mga iginawad na parangal sa lungsod, alamin natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Ang lungsod ng Davao ay naging tahanan ng mga katutubo tulad ng Bagobo, Mandaya at Tausug sa loob ng mahabang panahon. Kilala rin ito bilang sentro ng kalakalan bago pa man dumating ang mga Kastila. At noong 1900s, pinangunahan ng mga Amerikano ang pag-unlad ng Davao na itinatag bilang isang civil government. March 1, 1937, idineklara ang Davao bilang isang chartered city sa bisa ng Commonwealth Act No. 51 na nilagdaan ni dating Pangulong Manuel Quezon. At sa loob ng mahigit 80 taon, ito na ang Davao City ngayon. Kilala bilang isa sa pinakamayaman at progresibong lungsod sa bansa, isa sa sentro ng kalakalan sa Mindanao. Maraming parangal na din ang iginawad sa lungsod sa mga nagdaang taon. Tinagurian ang Davao City bilang one of the most livable cities in Asia, the Philippines' most livable city, cleanest and greenest highly urbanized city in the Philippines, at most child-friendly city in the Philippines. Pati na rin ang Seal of Good Local Governance, Most Improved City Award, Best Regional Development Council, Top 10 Most Competitive Cities in the Philippines, at Best Cultural Festival Award. Nakamit din nito ang Green Banner Award, Best LGU in Peace and Order, Outstanding LGU in Disaster Risk Reduction and Management, Outstanding Health and Nutrition Award, Top City for Business and Investment, Best Local Government Unit in Anti-Drug Campaign, Best Infrastructure Development, Best Public Safety Pioneer in Smart City Initiatives, National Award for Environmental Excellence at marami pang iba. Ang selebrasyon sa Araw ng Davao ay simbolo sa katatagan, pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba, at makulay na kasaysayan ng lungsod at ng mga Dabawenyo. Narito naman ang mensahe ni Vice President Inday Sara Duterte para sa mga Dabawenyo.
Malipayong pagsaulog sa ika-88 nga Araw ng Davao. Niining selebrasyon, agig pagpasalamat dili lamang sa progreso ug mga nahimong kadaugan sa syudad, kundili paglantaw kini pag-usab sa mabulokon nga kultura ug kasaysayan natong mga Dabawenyo. Kini maoy nagsilbing timaan sa atong panaghiusa, kalig-on ug paghigugma sa atong pinalanggang syudad nga taliwala sa mga hagit, nagpabilin kita nga lig-on, puno sa paglaom ug matinud-anon sa pagpaningkamot alang sa kaayuhan sa tanan.
Sa atong pagsaulog sa ika-88 nga Araw ng Davao, magmalipayon unta kitang tanan uban sa kadasig, paglaom, panaghiusa ug pag-ampo alang sa padayon nga kalinaw ug kalambuan sa syudad ug sa tanang mga Dabawenyo.
Ako si Maribeth Tadlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Ilan sa mga naging highlight sa 88 Araw ng Davao, muling silipin. Mga Dabawenyo, nagsagawa ng Solidarity Walk para kay former President Rodrigo Duterte. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.